Naibalita po natin kanina na nagkansela na ng flight ang Skyjet mula po Manila papuntang Siargao at pabalik. Meron pa ho kayang ibang flights na nakansela o na-delay? Kausapin natin ngayon si Manila International Airport Authority General Manager Ed Monreal. Sir, magandang tanghali po sa inyo.
Magandang tanghali, Pinky.
Sir, kamusta po mga flights? Kamusta po mga airports?
Well, so far, normal operations po tayo ngayon. Uh, in fact, uh, tumigil na po ang uh, ulan dito sa ating paliparan at uh, normal po ang ating operasyon.
Mhm. Ang binalita po namin kanina, ah, G M, ay ang Skyjet po nagkansela ng kanilang Manila to Siargao at Siargao Manila flight, sir.
Opo. Tama po yan. Uh, meron hong uh, isa o dalawang flight po na nakansila. Pero the rest po is uh, operational naman po sa lahat ng ating paliparan.
G M, wala ho bang na-delay dahil sa posibleng ah, pag-ulan sa iba't ibang ah, lugar dito po sa ating bansa?
Um, wala lang pong reported delays sa amin except for a few airlines that merong delay because of aircraft rotation, but not necessarily attributed po sa masamang panahon.
Aha. So at least magandang balita, sir. Kanina kausap po namin ang Coast Guard. Normal ang operasyon po sa mga pantalan at gayon din po sa inyong report sa amin sa lahat po ng ating airport. Ganun din po sa four airports natin dito sa Metro Manila.
Dito po sa... Tama po yan, ma'am.
Alright, maraming salamat, M I A General Manager Ed Monreal.
Thank
Thank you, sir. Naglabas